Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kaya yabang-yabang.
nakakaiyak,
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Anong,
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa Kuwentunying.
Kakatuwa naman itong mga ka-tune in natin. No? Ayun, no? Ang pogi ni Ka Tunying. Wow! <laughs> Ito. Ano to? Mas pogi ka kapag ka nakasalamin. Ano? Ito pa. Mas pogi ka pag naka-face mask. Salbahe. Ay, andyan pala kayo. Ang bihirang patis. Ang dami ko kasing mga messages na natatanggap dun sa ating mga ka-tune in. All over the world. O, totoo, ang dami-dami pala nating mga ka-tune in. Mga OFWs, mga immigrants na kung saan-saan mga panig ng daigdig. Ito, may mga nagpadala pa ng star saka stickers. Naku, thank you po for sending your love. Pero sa totoo lang po, yung mga comments nyo, mga DM nyo, PM nyo, SM, MM, lahat ng may M sa dulo. Talagang na-appreciate ko po yun. Oh. Kasi tuwan-tuwa kayo sa kapugian ko eh. <laughs> Speaking of abroad, gusto ko lang sabihin sa inyo na ang mga OFWs natin, inamin to ng gobyerno ha, na kayo po ang pangunahing nagiging dahilan kung bakit hanggang ngayon eh, buhay pa ang ating ekonomiya. Salamat po sa mga ipinapadala niyo po dito sa Pilipinas. Salamat po sa inyong pagsusumikap, pagtatrabaho at pagdadala ng pagmamahal sa inyong mga kababayan dito po sa Pilipinas. Ayun. Ang ilan sa mga OFWs na mga kasama natin, yung iba, mga Pilipinong nandun na sa ibang bansa. Halimbawa, sa Amerika, kinarir na talaga yung pagtatrabaho doon, yung buhay nila sa Amerika. Sila bida sa ating Kuwentunying ngayon. Ang una nating ka-tune in ay ipinanganak sa Quezon City, dito sa Pinas at kasalukuyang nakabase sa Las Vegas. Dahil sa kanyang istriktong pagmamahal, matagumpay niyang napalaki ang mga anak sa ibang bansa. Siya ang ina ng isa sa mga leading Filipino-American stand-up comedians here and abroad. Tara, makipaghuntahan tayo kay Mrs. Josie Harrison.
Hi, Mami Josie! Kumusta po kayo dyan sa Las Vegas?
Buti po, gabi na rito, 9:00 na ng gabi.
Oo, naku, eh, hindi pa raw kayo kumakain. Naku,
<laughs> Hindi, kumain ako ng kaunti.
opo, ay salamat po. Pinagbigyan niyo yung imbitasyon namin na makahuntahan namin kayo. Ano po ba pinagkakaabalahan niyo dyan sa atin sa Las Vegas?
Eh, madalas akong magmahjong.
<laughs>
Naglalaro din ako sa casino, pero minsan masarap din yung makalaro mo yung mga kapwa mo Pilipino.
Opo, eh, ano yung nabalitaan ko? Kayo daw po ay nagre-radio, radio, radio po dyan?
Oo, meron akong ano, Oras ng Ligaya show tuwing Linggo yun, 6:00 hanggang 7:00 ng gabi.
Mhm.
Tapos 'pag Lunes naman meron akong politically motivated program, ang tawag Open Forum.
Opo. Mm. Kumusta ba kayo bilang nanay? Paano ba niyo pinalaki yung mga anak niyo na apat?
Sa magandang pagpapalaki sa kanila, I am a Filipina, alam mo naman tayo, I taught them how to be respectful, mga mapagmahal ang mga bata, and respeto sa sarili nila, para respetuhin din sila ng ibang tao.
Mm. Eh, kayo ba namamalo nung
Oo, namamalo ako si Jo Koy, pinapalo niya.
<laughs> Totoo ba?
Wala na.
Anong style niyo ng pagpalo? Sa puwet lang din?
Hindi, hinihila ko sila. Pag nahawakan ko sila sa ulo, di hihilahin ko sila.
<laughs> Totoo ba na hindi po naman talaga ninyo gustong maging komedyante itong si Jo Koy?
Well, tayong mga Pilipino, masyado tayong number one sa degree, because we want our kids to be sure na meron silang kikitaing pera, sigurista tayo. Walang pera doon, walang pera dyan.
Mm.
Lagi ako nagsabing walang pera, eh ngayon milyonaryo na. Tsaka very ano siya, yung si Jo Koy masyadong determinado na gagawin niya lahat ang magagawa niya para makamtan niya yung gusto niyang gawin.
Mm. Papaano niyo po siya sinuportahan sa pagiging komedyante?
Sabi niya, "Mama," sabi niya, "gusto ko magkaroon ng sarili kong show." Sabi ko, "Joe, first of all, we don't have the money.
Hmm.
Hindi kita kayang tulungan na, alam mo na, bumili ng lugar, upahan, and all of that."
Mm.
Well, to make a story short, sa aking mga kaibigan at saka sa pagsimula ko na ng pagtulong sa kanya, we made it.
Totoo po yun, Mami, no? Ngayon ko nare-realize na kapag ka walang susuporta sa kanya, tulad nyo, kayo mismong nanay niya sumuporta sa kanya, na parang yun ang nag-jump start ng kung ano man ang meron siya ngayon, ano?
Yes.
Nakakatuwa naman pala, no? Bago ko lang malimutan, kung hindi po siya naging komedyante, ano po sana ang pangarap niyo para kay Jo Koy?
<laughs> Gusto ko nga maging nurse o doktor o lawyer.
<laughs>
Eh wala eh, hindi naman.
Ala, malaki ba ang pinapasweldo sa inyo ni Jo Koy?
When he had a show sa Netflix, binayaran niya yung bahay ko.
Opo.
Kaya that I know na malaki.
Alam niyo, maraming mga nanay dito sa Pilipinas o diyan sa Amerika, proud po kay Jo Koy kung papaano siya tumatanaw ng utang na loob sa kanyang magulang. Hindi ba ganun tayo pinalaki ng magulang natin?
Yes, yes. At saka ang payo ko sa kanya noon, nagsisimula pa lang siya, sabi ko, alam mo ang mga Pilipino, malaman natin, uy, mahal niya yung mga magulang niya, mamahalin natin siya. Kaya ganyan ang nangyayari sa kanya ngayon.
Meron akong napanood tungkol dun sa Tupperware.
I don't want to go to school. Why not? Because I don't want to go to school with my lunch in one of your Tupperwares.
<laughs>
Ano bang Tupperware yun? Ba't ayaw bitbitin ni Jo Koy?
Eh, kasi naman ang ginagamit ko, hindi naman talaga Tupperware, kundi mga margarine na plastic eh, di ba?
Oo.
Eh, bakit ka ba magta-Tupperware pa? Ang mahal-mahal. Samantalang yung mga yun eh, plastic, eh pareho din ang purpose.
Talagang typical na Pilipinang nanay kayo. Ganyan din yung mga nanay namin. Kaya nakaka-relate ang lahat ng mga Pilipino. Well, hindi naman kayo lagi kasama ni Jo Koy. Paano po ninyo naipapadama yung pagmamahal ninyo sa isa't isa?
By text. We text each other, yes.
Text.
We talk text and if he wants me, sometimes nagpapadala siya dito ng jet, pinapupunta niya ako sa California, which is, he's very good to me. I appreciate that.
Opo. Doon po sa mga nanonood sa atin, alam nyo ba na hindi lang sa pamilya nagpapadala ng pagmamahal to si Mami Josie? Meron po kayong mga tinutulungan, pinapadala nyo, hinihahatid nyo po sa kanila ang inyong pagmamahal. Ano nga po ito? Pakikwento nyo nga po sa amin.
Inimbestiga ko ang Payatas. Kids shouldn't grow up like that. They should enjoy life. At saka pag nakakikita ko ng mga bata na ang liit pa, tapos ang mind nila eh, talagang hindi pa mature, tapos nakikita nila yung mga sakit ng loob, ang pag-grow nila dun sa Payatas, na ang dumi-dumi ng surrounding nila, ang amoy doon, which is, that's the fact.
Oo.
Kaya tapos isa ko pang binabalak na sana at the end of the year, magkapagbigay ako ng scholarship program.
Oo. Yehey! Woohoo! Scholarship! Scholarship! Alam nyo ba, doon sa mga nanonood sa atin, yung pagpapadala ng pagmamahal nito pong si Mami Josie, eh kumbaga ugali nating Pilipino yan. Marami sa mga Pilipino na kahit papano ay meron naman, lalo na yung mga nasa ibang bansa, yung nasa abroad, ang gustong-gustong tumulong.
Yes.
Narito po ang isa sa mga instrumento kung papaano siguradong nakararating ang pagmamahal na ipinapadala ng katulad ni Tita Josie sa mga Nangangailangan dito sa Pilipinas. Let us all welcome Sir Von Kilao. Sir Von?
Magandang araw, Ka Tunying. Hi, Tita Josie.
Hi, how are you?
Okay naman, Tita.
<laughs> Opo.
<laughs>
Von, paano kayo nagkakilala nitong si Mami Josie at paano kayo nakatulong sa kanyang magandang intensyon?
Ka Tunying, si Robert Banyas, ang ating founder ng The Puso Foundation, ay based sa US. Ngayon, magkaibigan sila ni Tita Josie. And then ako naman bilang Operations Director ng foundation dito sa Pilipinas, tayo ang nag-i-implement.
Okay. Hindi ba mahirap magpadala ng tulong from America papunta rito?
Actually, dati mahirap dahil may transaction fee, nag-aantay tayo ng ilang araw.
Si Mami Josie, tatango-tango eh. Mukhang may na-discover kayo.
Yeah, alam mo, ang Sendwave ay talagang napakalaking tulong, you know. Kasi nadadalian ako from here. Pag nagpadala rin ako ng sarili, ng through ano rin, pagpapadala kay Robert, through mailing din, no? Pero pagpapadala na sa Pilipinas, madali din. At talagang nagustuhan namin ang serbisyo, napakabilis. Meron kang GCash, meron kang bank-to-bank transfer, at saka, alam mo, at dyan sa mga remittance center. Yeah, yan.
Opo, opo.
Kaya, dati GCash.
So, diretso po yun. Parang real time, Mami Josie?
Oo, ang bilis. Ang bilis lahat.
Aba.
Lahat, lahat, lahat. Wala pang anong fee yan, ha? Wala kang pipilahan. Ang bilis at saka sigurado pa. Hindi pala mahal ang magmahal.
<laughs> Oo, yun.
Kasi,
Si Mami Josie, isa lang. Sabi ko nga, maraming mga Pilipino ang gustong tumulong. Pwede mo sigurong kumbidahin yung ating mga kababayan na gustong tumulong.
Ayun, sa mga kababayan natin all over the world, pwede niyo pong sundan yung journey ng The Puso Foundation through Instagram and Facebook at The Puso Foundation. Also, our website at www.thepusofoundation.com.
Bon, maraming salamat sa iyo, ha. Thank you at humahanga kami sa inyong advocacy. Mami Josie, first, congratulations kay Jo Koy. Talaga namang napakabuti niyong tao kaya nagkaroon kayo ng anak at nagtatagumpay na bitbit pa ang bandila ng Pilipinas saan man siya naroroon. Maraming salamat. Mami Josie, thank you. See you in Las Vegas.
see you!
Oh, <laughs> hindi nga lang ako nagkakasino, magkakarakrus na lang tayo.
<laughs> <laughs>
<laughs> Mula po sa isang famous na nanay ng isang anak na nagbibigay ng saya pag siya nasa entablado, punta naman tayo sa isa pang stage o entablado. Itong susunod nating makakahuntahan ay lumaking hindi sanay sa tao. Pero ito ang ginamit niyang sandata para pag-ibayuhin ang kanyang mga kakayahan kahit nasa ibang bayan. Isang entrepreneur, host, producer, director, at motivational speaker at lover boy.
Kilalanin po natin ang pangmalakasang Noypi mula sa Los Angeles, California, Mr. Nate Kalima. Sir Nate, kumusta ka na dyan sa Amerika? Si Ka Tunying to.
I'm good. How are you?
Okay naman. Huwag mo ako masyadong i-Englishin ha. Baka dumugo yung ilong ko ha.
Oh, sorry. <laughs>
<laughs> Kaya naman tissue dyan. Mag-prepare ka ng konting tissue pagka nag-English ako dito eh. Mahihirapan din si Nate sa akin. <laughs> Well, anyway, kumusta ang paglaki mo dyan sa LA?
Oh, it was unbelievable because I think I was very lucky that I grew up in an area that was, once again, not only American, but it was a Filipino community. So I was able to get both cultures, and which really helped me later on in life.
Nalaman namin na hindi ka daw masyadong outgoing when you were growing up.
No, I wasn't. I was very, very shy. I had no confidence and I had a lot of issues, unfortunately, because I grew up with a rare skin condition. Yeah, I had severe eczema. And so what happens is that when I'm walking around, it's like a permanent sunburn. It really hurt me so much that I couldn't talk to people and people didn't want to talk to me. They didn't want to touch me. So that's why it was very difficult growing up.
Paano ka nakakope doon sa situation na yon?
Essentially, not only that I was very involved in church, which helped me get a lot of my confidence, I was able to read a lot, learn a lot, and then find a lot of mentors through computers and through online. So that's how I really started getting out of my shell.
Yung binabasa ko yung background mo, genius ka pala. Nag-college ka, 13 years old?
So what happened is that after what we call middle school, I asked to see the dean at the local college. And then they said, as long as you're mentally fit, you're able to, and you take the test, you're able to take your first college course. And that college course was computer science.
Ano sabi ng parents mo dyan sa path that you took?
My dad is a clinical lab scientist. My mom is a dentist. So most of my family are registered nurses, like a lot of Filipino families. But I wanted something different. I felt like we were meant for greater things. I wanted to make a difference, and I wanted to help lift up our people and show people that we can do great things in this world.
Can you tell us what motivated you to evolve from something like this to someone like that?
I want to create an impact on the world. And the transformation happened because the more I got into personal development, the more I worked on myself, the more that I didn't give into a victim mentality. And the more that I saw that I can be an advocate for other people, I said, you know what? The one thing different than me and other people is that even if I'm afraid of something, I'll still do it. Has a bad skin condition, who wasn't confident, who didn't have friends, can also succeed too.
Meron ka daw inspiration ngayon na talagang in love na in love ka? Totoo ba yan?
Yes, absolutely. I'm so in love. It's <laughs> Here, see, this is the only time where I can't.
Kinikilig pa to si Nate.
<laughs>
<laughs> You're blushing, Nate, ha? Nakakatuwa na ang makikita mo, katulad ni Nate, inspires a lot of people. Tapos meron siyang inspirasyon. Nandito na siya, Poms Campos. Poms, thank you. At nandito, grabe to si Nate.
Bye. Thank you for having me.
Nakita mo ba kung paano siya nag-blush nung sinabi ko yung inspiration niya?
Opo, nakita ko po.
Ano reaction mo?
I don't always see him like that, so it's nice to see him like that. <laughs>
<laughs> Grabe, kilig. Okay, dahil magkahiwalay kayo ngayon, what are you busy with dito sa Pilipinas, Poms?
I own a press-on nails business. Like these po.
Oo nga, eh, ganda.
I didn't go to a salon. I made these and I sell them to people.
Paano kayo nagkakilala ni Nate?
Nag-meet kami sa isang online app. Tapos yung profile niya, nag-stand out talaga po sa akin. And he was very honest about his intentions on the app and his philosophies.
Nate, bakit naman nag-message ka?
First, I just curious because she looked different than everybody else. Her style was different. And I had no intention of really going on the application, but something, fate happened where I went on there. She was in taking pictures in the city that I actually left before the pandemic. And so I have a lot of heart for that city in BGC. So when I saw those, I said, oh, maybe I should have a conversation with her. So that's how it started.
Gaano ba kahirap yung long distance relationship?
It's hard when you can't see each other. Tapos, magkaiba pa yung time zones po. And you're literally oceans away. But the one thing that made all the difference was making an effort to talk to each other, call, video call, text.
When something's important, you make the time. If this is your future family, you make the time. If this is someone you want to sacrifice for, you make the time. It was the silver lining of the pandemic. I just got to know who she really was. And that's what made us better together in person.
Paano mo pinapadala sa kanya yung pagmamahal mo ngayong magkalayo kayo?
I make an effort to talk to him every day po. Tapos nagsisend ako ng mga nakakatawang GIFs and pictures sa kanya.
How about you, Nate? How do you send your love to Poms?
We show the ways where we do it emotionally. We can't do anything physically, like go out or anything like that. So I found in other ways, and I got her a gift by sending her money. I think the first gift I gave her was a She was talking about an exercise bike. I was able to do my first transaction and send her money. And I felt great because, to me, it's like, what's the point of making money or a lot of money or any of this money if I can't share it with someone? Why not invest in something that potentially can be something in the future? So that's one way that I share my love.
Pero when you get to receive the gift of whatever it is, material stuff and financially, anong pakiramdam mo doon?
Masaya, of course. Because it's another way of showing someone that you care, even if you're not physically there. It's like you're sharing a moment, you're partaking in an act of love, and obviously it's heartwarming, it makes you happy.
Anong pakiramdam mo na mayroong isang app na nagagamit mo para makapagpadala kay Poms ng pera na andun ka agad sa kanya?
I use what's called the Sendwave app. It is my favorite app because one, it's zero fees, it's convenient, and just like a relationship, it's trusted, secure, safe, and it's easy to love. And download the Sendwave app today.
Para dun sa mga kababayan natin na hanggang ngayon siguro nag-struggle, hirap na hirap, ang dami na siguro mga failures na nadaanan, baka yung iba gusto nang sumuko. What's your advice to them?
First, determine if that's what you really want. You got to really understand that God will meet you halfway. Find someone who's doing much better than you and don't be afraid to ask questions. Be courageous. Work on yourself with personal development and leadership. You just got to take action, not tomorrow. Take action today because you're on your phone right now. Message someone that's very successful and see if they can help you out.
Libre to ha, libre tong seminar mo sa amin na to. <laughs> Thank you. That's for free. And sabi nga ng wife ko, surround yourself with people with positive outlook, hindi positive sa COVID.
Right.
Okay?
<laughs> Of course, oh, of course. Dun, dun, dun.
<laughs> Thank you. Yun, iba talaga no, pagkalahing Pinoy. Pinatunayan po ng mga nakahuntahan natin na kahit saan sila mapunta, ang mga Noypi, nako, kayang-kayang magtagumpay. Gaya nitong si Mami Josie, tagumpay sa pagiging nanay at siyempre sa pagtataguyod ng isang sikat na anak na komedyante, ito pong si Jo Koy. At hindi rin naman pahuhuli itong si Kuya Nate ano, na nagtagumpay sa larangan na kanyang pinasok. Ano, nakakatuwa. At saka yung damdamin nila na magpadala ng pagmamahal sa kapwa. Send your love.
Send your stars to me. <laughs> Pwede rin, ano? Kung gusto nyo magpadala ng stars sa amin, okay din. Kung gusto nyo magpadala ng super sticker sa ating YouTube channel, no problem din. Tatanggapin namin ng buong puso. Ganyan tayo mga Pilipino eh. Napakaluwag nating magbahagi ng pagmamahal sa isa't isa. Eh tuloy-tuloy nyo na. Ika nga, isagad nyo na. I-share nyo po ang video na to. Tapos po mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel. Huwag nyo pong kalimutan din yung notification bell. Okay? Approve! Thank you! O paano? Bye! Happy weekend! Woo!
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw mga ka-tune in.
Ito po si Ka Tunying, Anthony Taberna.
Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan. Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwento Nying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing Linggo ng gabi sa Komento Nying. Di mo ba naabutan ng live ng Komento Nying? Huwag mag-alala, rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Kat Tunying, The Komento Nying Rewind. Sama-sama pa rin tayo ngayon sa ating ikalawang anibersaryo. Matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako. Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!